Tali. Walang mata si tita, walang mata.
Oo.
Sabi mo.
Oy!
Madilim!
Ay!
Bad! Ew!
Yeah.
Ay! Nagtitere na lang ako dyan.
Hindi, hindi, hindi pwede. Nagcha-charge pa. Hindi daw. Hindi.
Pwede na.
Hindi pa.
Oh, ninyo! Pa! Ninyo, nga ilan to? Hello?
Oh.
Hello?
Dapat sing-sing to?
Hello, Tuba Ching Ching! Babaero.
Dapat sing-sing to?
Kasi naman eh.
Hello, Tuba Ching Ching! Wala pa ako dito.
Ano?
Ikaw po ba yung yaya niya? Opo.
Ano iniisip?
Ah, yayo?
Ano iniisip ni Tapating?
Opo.
Anong pangalan ng gatas mo? Sa? Sa Jen?
Sa flip.
Ha?
Hey! Piso a day, protection all the way, Arizona.
Hello?
Kaya ikaw nga, sama, piso a day. Hindi mo ako magalan.
Ay! Ano ka ba? Ginagamit ko yan?
Ang baho Amoy mo!
Ang bawa-bawa!
Ano na kilikili mo?
Kaya sabi, piso a day.
Uy, ano ka ba?
Videohan mo. <laughs>
<laughs> Bili, bili. Oh.
Ay! Mauubos! Ano ka ba? Hindi yan. Huwag tanggalin mo na!
Yan sabihin mo.
Amoy mo, mabango?
<laughs> Yan sabihin mo, piso a day. Ano? Ikaw nga. Ano, ganun ka. Piso, piso a day. Protection all the way. Piso, piso a day. Protection all the way.
Oh, kaibigan, Rexona!
Sa Rexona. <laughs> Sabay tayo, bilis, sabay tayo. Ito nga. Ah, tutulad ka sa ana.
Mom.
Piso a day. Ay, no, tumiya. Piso a day. Protection all the way. Sa Rexona.
Rexona!
Ah.
Wow!
Ano ba mga?
<laughs> Oh, bigay na kay ate. Bigay na kay ate yan.
Bigyan mo na sa akin.
Dali.
Dali na.
Siya, wala na, may multo.
Si Momo. Tita.
Amoy ko nga kilikili mo. Pamoy.
Amoy mo to kasi sa kilikili.
Hello? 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 Bango!
Hello.
Oh, hello? Oh. Saan cellphone mo dyan? Dito, nasa akin.
Ate.
Bakit? Nanakawan ka ba ng cellphone ng isa? Nasa akin. Ah, nasa iyo ba na?
Anak ng, ano eh, anak ng magtitinda.
Hindi, sabihin mo ganito.
Kamusta ang mami mo?
Kamusta po ang mami mo? Po? Kamusta mami mo?
Si Ma, anak si Ma.
Kamusta mami mo?
Dali.
Isa lang piso. Saan cellphone ko?
Mahulog.
Kaya tawag na ni Lola.
Protection all the way sa Rexona. Cellphone. Sige, ako rin. Wala na ako rin.
Ate,
Protection for Ale. Hello? Bakit? Saan ikaw? Nandito. Saan? Nandito sa bahay. Nandito. Natin?
Ate Mami.
Like, alam mo yung R-E-C.
Hindi naman, para naman to.
Tama na, tama na.
R-E-C.
Tara mo. Tara mo na, dali.
Ipatuloy mo yung salita ngayon. Hindi yung, kunyari, hindi, ha?
Tara mo na, dali. Close mo, close. Paano yung takpan?
R-E-P.
Oo.
Ay, ay, ay. Wala sa akin.
Takpan, takpan.
Wala sa akin. Wala sa akin. Wala sa akin.
Yung isang taon namin sa ng mga lola mo kung ano.
Rexona. Wala sa akin. Wala sa akin. Wala sa akin eh.
Wala lola sa mo na yan. Wala na.
Ikaw!
Pero na lang tayo po, wala si Kuya.
Wala sa akin yung Rexona. Ano sa'yo?
Nung una, wala siya. Wala siya mama.
Magmamagic natin mawawala.
Kung wala lang ang alagaan ng lola mo, baka January pa dapat aalis ang mga yan eh. Eh, kaya lang nakakompromiso kay Tabi.
Oh, <laughs> lumala.
Tulad dati na dapat January pa ulit aalis.
Ay, ako.
Oo. Kaya lang na, August sila na uwi lagi sa January na alis.
Hi! Pero mag-hi ka na.
Oh.
Dali, magbabay ka na.
Ay, maanya sa dito.
Magbabay ka na. Alis na to. Alis na.
Bye-bye!
Kaway. Flying kiss.
Ah.
Hindi, parang ayaw naman sumama.
Flying kiss, ganun.
Ako yung nagpapatingin ng maganda salamin, yung frameless dito.
Ah. Nya ganito.